Yan o, kumakain si Jamie. Magandang hapon sa inyo. Yan, kumakain po yung aking asong kulay itim. Si Jamie. Yan, kumakain po siya ng, kan ng tinapay. At ayun naman po si Waki. Yun, nasa ilalim ng ano. Ayaw magpakita. Waki! Waki boy! Ayun o. Ayaw niya magpakita kasi ano, nahiya daw siya. Tapos ito si Jamie. Tapos ayun po yung pusa, oh. Nasa malayo. Ayan. Tapos ayan, kukuha ng basura. Kukuha po ng basura ngayon. Tapos ito yung nyog. Ayan, para makita nyo po.